Naging emosyonal ang mga kaibigan, pamilya at fans nang ihatid na sa huling hantungan ang National Artist for Film and Broadcast na si Superstar Nora Aunor. Nitong April twenty-two, dumagsa ang mga tao sa libingan ng mga bayani sa Taguig City upang dumalo sa state funeral ng veteranang aktres. Inilibing si Nora sa Section thirteen ng libingan kasama ang iba pang mga national artist at scientist. Katabi ni Nora ang mismong direktor ng kanyang pelikula na Himala na si Director Ismael Bamal. Bago ang libing, nagsagawa muna ng State Necrological Services bilang pagpupugay kay Nora sa Metropolitan Theater sa Maynila. Present ang pamilya at mga anak ng superstar na sina Ian, Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth De Leon. Nagbigay rin ng parangal ang ilang pambansang alagad ng sining sa pamamagitan ng pag-alay ng mga bulaklak bilang respeto at pagmamahal sa superstar. Naghandog naman ng kanta sina Angeline Quinto at Jed Madela. Inawit nila ang makabagbag damdaming kanta na Superstar ng Buhay Ko. Panoorin ang ilang mga kaganapang ito sa pagdagsa ng mga tao sa libingan ng mga bayani sa Taguig City.
Lasing hahawiin niya ang dilim. Tugon. Pastol na nagtataguyod.
Oo, sige. Iwan mo rin yan, ha?
Here we shall move on with the funeral march.